Okay, mga kamukil, good morning, no? So nandito tayo City Hardware mga kamukil, no? Panabo City Hardware. Dahil malapit lang yung project natin dito. So bumibili ako ngayon mga kamukil ng pintura natin. Tapos pintuan ng mga CRs, no? So ayan. Ito yung binili natin ngayon mga kamukil. Bali dalawang ganito yung bibili natin. Hanap pa si Sir doon, no? Kasi tinitingnan ko kung may mga damage ba. Mga lightly damage lang mga kamukil. Kahit lightly damage lang, talagang hindi ko tatanggapin yan mga kamukil, no? Para po sa ikagaganda ng ating project. Oh, kailangan malinis, no? Maayos, walang ano. Kasi yung binabayad natin, oh, malinis naman na pera yung binabayad natin. Bibili din tayo ng maayos na material.
Sa muka po na ng grinder niyo.
Eh, ready.
Ha?
Right mga kamukil, no? So, tapos natin trabahuin yung design sa taas. Dito naman yung aming nilayout mga kamukil. Layout namin yung hagdanan. Napaka hirap ng hagdanan basta ano mga kamukil. O, kailangan ma-perfect natin to. Abot siya dito. Ito yung hinihingi niyang space. O, ito yung hinihingi niyang sloping, no? Sa computation natin. O, wala na siyang ano, diretso step siya. So, ang iniisip ko lang mga kamungkil, ha? Pagpasok, hagdanan ka agad yung bubungad, no? Oh, layout pa naman lang to mga kamukil. Pwede pang hanapan to ng ibang paraan, no? Okay mga kamukil, Panabo project tayo, no? So update tayo dito mga kamukil at na may update din yung kliyente natin, no? So ito na yung forma niya dito sa taas. So yung nakikita nyo, mapapailan niyo ng CHB kasi maka-flooring na tayo dyan. Dumating na yung aning flat deck, no? So yung dito sa living area nila ma'am, dito sa second floor, naumpisan ko na yung design. So, bukas siguro, magagawa ko to bukas, matatapos ko to, no? Kasi ngayong araw, hindi ako nakapagtrabaho mga kamukil. Puro lang pamumurtis yung ginawa ko, pagkuha ng mga materials na binili natin. While dito sa rooms mga kamukil, madilim na, no? Ayan, nakaumpisa na kami mga kamukil sa pagbatak, no? Ng preparation natin para sa ating pagpipintura dito sa loob. Ayan, no?
Ito na yung forma niya. So ngayon, yung binabanatan namin itong hagdanan. Yan. So baba tayo sa baba mga kamukil at nang makita natin. Yung ating balcony naman, umpisa na rin namin ang grills niya. Ayan o. Ito yung design ng kanyang grills. So dumating na yung ating flat deck. Kaya sa next week, maploringan na din to, mabuo na to. Matapos na yung ating railings, no. Sa ngayon, hagdanan muna yung aming tinira. Kasi gusto ng may-ari nga talaga na makaakyat dito sa taas. So ngayon mga kamukil, ito yung forma nating hagdanan. Yung ginamit nating runner dito, 4x4 yan na makapal, no? Yung ating ginamit dito na runner. Tapos magpre-frame tayo sa ating steps ng angle bar. Tapos yung aapakan natin dito, pinaka steps niya is wood planks yung gagamitin natin. So nagkaroon tayo ng landing dyan sa taas. Tapos papunta siya dito, no? Kumbaga dito yung akyat niya una, landing dyan, paikot siya dito. Ayan, no? So ito yung pagkadiskarte namin dito, no? Ayan lang. Papunta doon. Doon yung landing niya. So ito yung aming tinatrabaho ngayon, no? Tapos yung mga materyales natin, yung spandrel natin, nandito na. Madilim na siya dito. So bumili ako ng spandrel mga kamukil, WPC. Mga pintuan natin sa ating CRs, meron na. So yung pintuan din natin dito ng mga panel door, nabili ko na to. Nabayaran ko na doon sa paggawaan. So pagkuha na lang o pagtapos na lang sa pintuan yung hinihintay natin. Pag matapos yun, automatic na i-deliver yun dito. Tapos bumili ako ng WPC para dito sa TV console. Tapos bumili din ako ng marble board, no? Magkakaroon tayo ng marble board dito para sa design ng ating TV console. So bukas naman, yung ipo-purchase ko itong mga tiles, no? So na-compute ko na kung ilang tiles kailangan dito. Kaya bukas bibili natin yung mga tiles. So yan lang muna mga kamukil, yung ating update. So sa susunod nating upload, ituturo natin to kung paano sumilon tong ganitong klaseng mga hagdanan nasa taas yung landing. Okay? So yan lang mga kamukil, maraming salamat. Thank you.